Ito, tuturuan ko kayo paano gumamit yung paano mag-GCash sa seven eleven. GCash, cash in, telephone number, at saka magkano, three hundred. Telephone number. Dito napunta yung ano. Dapat pala dito.
Three,
Yan. Magta-top up ako, wala na akong GCash eh. Oops, next.
five, six, seven,
Ayan na. Ayan o. Dada, lalabas yung
five.
barcode.
May goma ba ba?
Tapos magbabayad tayo ng three hundred sa cashier.
Ano bang gamit sa ano? Wala akong goma doon.
Walang goma.
Okay.
Ito po.
Next po. Pa-double check ng numbers.
Sige ma'am.
One.
Okay na po.
Thank you.
Thank you ma'am. Ayun na. Papasok na yung message sa atin. Papasok na yung two ninety-four sa GCash. Ayun na, may message na ako na na-receive. Hindi ko na record.